Ang Balangiga Bells, higit isang siglo itong nawala at naging simbolo ng dugo, sakripisyo at pagbabalik ng hustisya sa Pilipinas. Noong Philippine-American War, naging sentro ng tensyon ang Samar. Pinilit ng mga Amerikano ang mga tao sa Balangiga na magtrabaho at sumunod. Ngunit dumating ang araw ng kanilang pagbangon. Setyembre 28, 1901, tumunog ang kampana bilang hudyat ng pag-atake. Sa loob ng ilang minuto, halos nabura ang unit ng mga Amerikano at mahigit sa 40 sundalo ang nasawi. Ngunit ang ganti ay mas mabagsik. Inutos ni General Jacob Smith na gawing Howling Wilderness ang Samar. Nasunog ang mga baryo, libo-libo ang namatay. Isang malupit na kabanata ng ating kasaysayan. Bilang tropeyo, kinuha ng mga Amerikano ang tatlong kampana ng simbahan. Dalawa ay dinala sa Wyoming, isa sa South Korea. Ang mga kampanang minsang tumunog para sa paglaban ay nanahimik sa ibang bayan. Sa loob ng mahigit 100 taon, patuloy ang panawagan ng mga Pilipino. Ibalik ang aming kampana, hindi bilang relikya ng digmaan, kundi bilang puso ng aming bayan. Taon-taong binabalikwas ang isyu, ngunit paulit-ulit ding tinanggihan. Hanggang sa 2018, matapos ang mahabang negosasyon, ibinalik sa wakas ang tatlong kampana sa Balangiga. Sa kanilang unang pagtunog, dumaloy ang luha ng kasaysayan at tagumpay ng sambayanang Pilipino. Ang Balangiga Bells ay paalala ng ating nakaraan, ng tapang, sakripisyo at pag-asa. Tunog sila ng kasaysayan at tunog ng kalayaan.